Ba't umiiyak, ba't umiiyak na si nanay?
Minsan pa nga, sir, ano, naiisip ko, kung kunin ng Panginoon, kunin na ng Panginoon. Kaya
Nahihirapan ka na po ba, Nay?
hirap na hirap na ako, sir. Ilang taon na. seventeen years na, sir, na nagaganito ako. Pagod na po. Pagod na sa pag-alaga, pagod na sa paghanap buhay. Pagdating po, sir, akin lahat ng trabaho, walang kain. Kaya minsan po naiisipan ko, iwanan ko kayo.
Hmm. Mm-mm.
Ang folding na higaan niya.
Mm. Ba't mo naisip yun, Nay?
Opo, sir. Suko na po ako, sir. Sumusuko na ako. Hmm, ang sarap naman magbig.
Ay, wag, Nay.
Ayan, dyan si Daddy Frankie, oh, huwag kang iiyak na, ah. Oo.
Kumusta?
Hmm. Hindi to sa nakakasalita, sir?
Hindi nakakapagsalita.
Hindi po. Pero na, yung parang nagsasalita ka po, nakakaintindi siya.
Pwede. Naiintindihan naman niya.
Opo.
Buti na, hindi kayo nagtinda ngayon.
Hindi nga ako po nagtinda, sir. Ta, nag-seizure po.
Ah, nagsisi.
Alas tres, nag, nagsimula na siya ng seizure. Kalalapag-lapag ko lang siya.
Pag nagsisisure, umiiyak talaga.
Umiiyak po, nanununtok, nananadyak.
Hmm.
Naliligo sa pawis, kaya po hubad lagi.
Hmm. Kumusta ka? Kahit yung kamay niya, Nay, hindi man lang siya makapag-sign.
Wala po. Hanggang ganyan lang siya.
Hanggang ganyan lang.
Hindi na, hindi na, hindi na, huwag ka nang iiyak, Nick. Huwag nang iiyak ka, Nick. May bisita ikaw.
Mabuti, Nay, nakakayanan mo pa siyang buhatin.
Hirap na po ako, sir. Tinitiis ko lang. Kaya minsan po napapalo ko sa hirap.
Hmm. Sige lang, Tay.
Minsan napapalo mo siya sa hirap.
Opo, kaya nahihirapan na ako nagpipigil sa mga tagsak niya, napapalo ko.
Bakit? Ba't mo napapalo, Nay?
Hindi ko nga kaya, sir, na ano, pigilan. Pagod na po ako.
Pagod ka na.
Opo. Pagod, gutom ang dinadanas pag siya ay nagsisure. Pag kumain ka, sir, hindi mo pa dapat lunukin, lunukin mo na pag siya ay nagsisisure.
Eh bakit po?
Eh, ano siya, nangingitim po pag hindi mo hawakan. Kaya minsan, pag nag-ano siya seizure, maga- maraming beses na hindi ako kumakain ng gabi.
Malakas din ba yung pagpipiglas niya?
Ay, malakas po. Kasi pag mag-seizure, sir, hindi kaya ni Papa niya, isa lang kamay. Kaya ako lagi, maghapon, magdamag, gano'n. Minsan kasi ang seizure niya, twenty-four hours.
Ah, twenty-four hours kahit gabi.
Opo. Kaya sabi ko, huwag ka masyadong maingay, nakakahiya sa kapitbahay.
Malakas din ba yung iyak niya?
Ay, may malakas po.
Hmm. Bali, ilan yung anak niyo, Nay?
Apat po, namatay na po yung panganay.
Mm.
Yung pangalawa po, may asawa na andun po, pa-extra-extra siya, mag-helper po siya ng ano.
Mm. Tapos yung isa?
Yung isa po, helper din sa Benguet po.
Mm. So, bali, dito sa bahay na to, bali, asawa nyo, kayo at saka siya na lang.
Opo.
Mabuti na, ano, malakas yung braso mo, malalaki na. Kabubuhat.
Ano sir yan? Ina, nang, minsan po, nanghihingi na lang ako kay mayor ng vitamin. Kasi minsan po, nanghihina ako.
Nanghihina na rin. Ilang taon na pala si tatay?
Ako sir, ano, fifty-six na po ngayong May four na darating.
Apo. Mm-hmm. Si tatay, tay, kumusta tay? Dito ka, tay? Sabi ka kay nanay, dito po. Ito yung kalagayan nila, mga kababayan.
Kita ko basang-basa sa
Pati si tatay, stroke patient. Ah, kaya yung sinabi ni nanay na isang kamay na lang ni tatay ang gumagana. Ba't umiiyak, ba't umiiyak na si nanay?
Minsan pa nga sir, ano, naiisip ko, kung kunin ng Panginoon, kunin na ng Panginoon. Kaya pag mangailangan siya ng gatas, wala akong ibigay. Mangailangan siya ng gamot. Walang wala.
Nahihirapan ka na po ba, Nay?
Hirap na hirap na ako, sir. Ilang taon na. seventeen years na, sir, na nagaganito ako.
Ilang taon na, Nay?
seventeen years na po.
So, ibig sabihin, Nay, sa loob ng uh, labimpitong taon, medyo pagod ka na po.
Pagod na pagod na po. Pagod na sa pag-alaga, pagod na pa sa paghanap buhay. Pagdating po, sir, akin lahat ng trabaho, walang kain. Kaya minsan po naiisipan ko, iwanan ko kayo.
Hmm.
Kung kaya mo umalis, di umalis ka, sabi nito, sir.
Sabi ni tatay.
Okay.
So, an- anong ginawa mo?
Natitingala ko lang ng Panginoon, sir.
Oo.
Kaya naiisip ko lang na talagang ano, minsan, talagang aalis ako. Mga tulong na lang ako, eh, pagod na po ako sa daan. Umuulan, bumabagyo, bumabaha, andyan ako sa daan hanggang baywang ko ang tubig.
Hmm.
Kaya balik-balik na lang po ako kay Mayor, mga kagawad. Minsan po nahihiya na ako kay lagi-lagi na lang.
Opo.
Itong ano, katapusan ng ano, July, ay June, pumunta ako kay Mayor. Sir, wala na po yung folding chair niya. Wala pa naman siyang binibigay, sir.
Folding chair.
Opo, kasi pag mainit na mainit po dito, sir, lumalabas kami. Ito lang na upuan. Eh, nangangawit ako, sir. Wala akong paglapagan.
Iba yung folding chair sa wheelchair, no? Iba.
Iba po, yung natitiklop.
Mayroon na po yung wheelchair dyan. Mayroon na po kami dyan sa yung folding, yung higaan niya.
Mm-mm. Mm.
Tama na. Oo, may ano. Oo, hindi na.
Ganyan, sir, ano, itong paa niya, pag nakalapag, darating dito. Pag bibilog siya ng katawan niya, ipipigilan ko ta.
Mm.
Mamamatay siya.
Mamamatay siya.
Mangingitim na siya.
Dito, dito ng
Pero Nay, sabi mo kanina, Nay, minsan naisip mo na pagkunin ni Lord. Ba't mo naisip yun, Nay?
Opo, sir. Suko na po ako. Sumusuko na ako.
Sumusuko ka po.
Kasi kahit ano pa paano gawin kung paghanap buhay, sir, kulang pa rin.
Mm.
Ibili ko ng gamot niya lang para tumigil yung kakaiyak niya.
Mm.
Minsan po, dalawang beses lang, wala na. Kasi mahal po yung gamot niya minsan yung ano, kulang-kulang dalawang libo.
Mm. Paano yun, Tay? Sabi ni Nanay, nabanggit niya, minsan naisip niyang iwanan kayo.
Oo, sinabi po kasi dahil pala, bahala ka sa buhay mo. Kung yan ang gusto mo, basta ako, alagaan ko to habang nabubuhay ako. Kasi anak ko po yan eh, pilit bitawan din.
Hindi, hindi na po. Ayan po, mga, mga sugat niya yan, sir.
Bahala siya.
Pagpabayaan mo yan, kuskus yan ng kuskus, kaya nakabalot po. Kasi,
Laging sinabi ko sa kanya, kung iwanan mo kami, okay lang, walang problema sa akin. Kung habang maka, makapagsalita pa ako, hindi ko bibitawan to.
Mm. Eh, ang problema tay, pati ikaw, stroke, hindi ka na makapaghanap buhay.
Oo nga. Hindi nga po yun ang ano ko dati, Panginoon. Tinitiis lang namin, basta may Panginoon naman eh. Lahat to, subok lang siguro to. Kung kaya ba.
Eh, siguro, sig- pero tay, siguro, hindi naman siguro magagawa ni nanay yun. Nasabi lang siguro ni nanay dahil pagod sa pagod niya.
Dahil sa pagod siguro.
Di ba, Nay?
opo.
Dahil sa pagod siguro niya. Ay sabi ko, wala akong magagawa, ganito ako, mabuti kagustuhan ko to. Sabi ko sa kanya.
Mm.
Hindi naman ako ganito na ano.
Wala man lang magbigay sa amin, sir, kung ano, hindi ako wala labas. Kahit malakas yung ulan, labas ako dyan. Sabi nila, oy, baka maanod ka dyan. Oh, nandyan yung Panginoon nakantabay sa atin.
Mm. Kahit bumabaha, Nay.
Opo, malalim po yung dinaanan niya dyan, sir. Malalim yan. Minsan po wala akong pambayad sa bangka o yung kuliglig na sinasabi.
Mm.
Nilalangoy ko po, nag, nagbabaon lang ako ng bihisan ko. Nilalangoy ko yan hanggang dito yung tubig.
Mm.
Tapos pag makarating ako po sa bayan, doon na lang ako magbibihis sa C R.
Mm.
Yan po, mangutang na lang paninda.
Opo.
Tapos iikot ko na lang po. Pag, pag mabenta, magbabayad po ako yung tungo akin. Pag hindi maubos po, ibabalik ko doon sa pinaghanguan ko kasi pag hindi ko ibalik, hindi nila na ako mautangin.
Ito mga kababayan, mga kabarangay. Ito po ang pamilyang aming natagpuan dito sa barangay na ito. Si Tatay Jun at si Nanay Susan.
Susan.
Sila po ay may apat na anak, ngunit sa kasawiang palad, hindi uh, namatay na po yung isa nilang anak na yun sana ang magiging breadwinner nila. Ay uh, na-aksidente rin po. <clears throat> At pati si tatay mga kababayan ay uh, stroke patient, bali isang kamay na lang ang kanyang uh, nagagamit. Pero kahit ganun pa man nakikita ko sa kanya yung pagpupursige at pagsisikap. Ayon sa kanya, kahit anong mangyari, hanggat kaya niya ay hindi niya <clears throat> pababayaan ang kanyang anak na may sakit. At ito ang kanyang sitwasyon mga kababayan. seventeen years na po nilang pinaghihirapan alagaan. No? At tumarating pa sa punto na si nanay ay talagang sumusuko na. Ayon sa kanya, si nanay po maghapon, araw-araw, magtitinda ng gulay, maghahanap buhay. At pagdating niya, siya pa rin ang mag-aalaga, magluluto. Kadahilanan si tatay ay hirap din magtrabaho dito.
Hanggang kailan kaya mga kababayan yung paghihirap or pagdadanasin nilang ganito? Maging ako mga kababayan ay hindi ko rin alam ang sagot. Tanging Panginoon lamang ang makakasagot sa ating mga katanungan. Pero nandito si Daddy Frankie mga kababayan para makapagbigay or makapag-abot ng kaunting tulong, maibsan man lamang ang daan ang hirap na kanilang dinadanas. Mga kababayan, sama-sama po tayo. Usisahin, alamin kung bakit nga ba naging ganito, kay saan nga ba at paano nga ba nagsimula yung anak nilang ganito. Napakahirap isipin mga kababayan kung sino pa yung mga mahihirap nating mga kababayan at sila pa'y nakakadanas ng ganitong pagsubok. Maging si nanay ay may karamdaman din. Kaya nakita ko sa kanyang mukha, naiiyak na lamang siya habang siya'y aking kinakausap. Nay, huwag ka mawala ng pag-asa, Nay.
Opo, sir.
Manalangin tayo, Nay. Sana mapanood ng ating mga kababayan.
Sana po, matulungan kami na habang nabubuhay po ako. Kamo lang po.
Mm-mm. Huwag tayo mawala ng pag-asa, Nay. Lagi lang tayo magdarasal. Alam kong sobra. Alam kong pagod ka na, Nay. Nararamdaman kita. Dahil hindi lang po sa pag-aalaga ng iyong anak ang iyong pinapasan. Alam kong pati sa hirap ng buhay ay iyong nararanasan at nararamdaman. Ganon din kay tatay. Basta wag lang tayo mawala ng pag-asa, Nay, no?
Sabi, sabi ko pa nga, sir, kung mapugod-pud na yung pa ako kalalakad, pudpud na.
Mm.
Hindi pa, hindi, wala pa ito, sir. Naglalakad na talaga, hanap buhay ko.
Mm. Ah, hindi nyo pa pinapanganak yan.
Wala pa po. nineteen ninety-four, sir, naglalakad na. Yan ang simula ko.
Nagtitinda ka na.
Opo, hanggang ngayon.
Minsan, Nay, bubuo tayo ng pamilya, sasabihin natin para paglaki ng mga anak natin, makakatulong sa atin. Pero nagkaroon kang anak, Nay, na ganito, anong naisip mo?
Sabi ko, kung bakit kayo nagkaganito, pagtiisan ko, sabi ko, sir, nung bago pa lang pagtiisan ko, Panginoon ko, ayun ang bigay mo sa akin, tatanggapin ko.
Opo.
Pero nung katagalan po, hindi ko na kaya sa pagod, puyat, sinusuko ko na po talaga.
Mm-mm. Ah, sinusuko mo kay God.
Sabi ko, Panginoon, pagod na pagod na po ako, kung kunin mo na, kunin mo na. Piluin mo, sir, mo yung minsan twenty-four hours na iyak, iyak.
Opo.
Kapakainin mo, nakapalayo yung pagkain niya kasi pag malapit po, wala, tatalsik, kanya-kanya, ganun na.
Mm-mm. O, kasi hindi niya makontrol eh. Hindi niya kontrolado yung galaw niya.
Kaya minsan po, sa totoo, napapalo ko siya, nag-aaway kami nito.
Nakakaawa yung bata na eh. Lahat ng pinag-uusapan natin, naiintindihan niya.
Naintindihan niya, sir, hindi lang siya makapagsalita.
Opo. Pero alam kong alam niya kung gaano niyo siya kamahal.
Pag man na-hospital pa ito, sir, ng ano, nung ano man yung hospital, eh, hirap ako, sir. Kasi pag nakaswiro siya, wala, tatalsik yung zero. Sabi ko, labas na lang natin.
Nakaaway ko pa yung doktor dyan, Daddy Frankie, kasi kahit nakadugo-dugo na, tusok ng tusok ng karayom, ay dami ng dugo.
Mm-mm.
Sagutan ko pa ang doktor.
Ayaw kung ayaw na talaga, sir. Kaya pag ito magkasakit, grabe, ang hirap.
Mas mahirap. Okay pa sana kung hindi na-stroke si tatay, ano na eh.
Opo, sir, kung hindi siya na-stroke, siya ang maghanap buhay.
Mm-mm.
Eh, wala.
Na-stroke na.
Na-stroke na. Ako na po lahat.
Kaya ikaw na lahat.
Ako po na lahat. Minsan po, pag magkakain kami ng alas dos, matulog ito, pupunta po ako ng bukid, mga ngahoy.
Opo.
Ngayon, wala kaming kahoy. Sabi ko sa anak ko, binigyan na kami ng kahoy, pero basahan, hinisibak ni Papa niya, hinay-hinay.
Mm-mm. Mm-mm.
Sabi ko, ang hirap naman talaga nito. Wala nang, wala nang lulutuin, pati panggatong, wala pa. Hmm, ang sarap naman magbigti siguro.
Ay, wag na eh.
Sabi ko, oo sir, hindi ako nagsisinungaling, nasasabi ko lahat yan.
Mm-mm. Nay, nandito po si Daddy Frankie, gaya ng aking sinabi. Andito ang aking team. Andyan din ang ating mga viewers. Saksi sa iyong kahirapan. Sabihin mo lang kung ano yung nararamdaman mo. Ilabas mo kung ano yung nasa puso mo. Huwag kang mawala ng pag-asa, Nay. Huwag mong dibdibin yung mga pagod. Iiyak mo lang, Nay. After that, laban ulit.
Lalo na pag umaaraw po, sobrang init, ilang buwan init.
Opo.
Eh, grabe, paano naman tayo walang kuryente? Kahit man lang sana isang electric fan ang pumaypay sa'yo.
Mm.
Ganun ng ganun, sir, yung kamay ko. Kaya yung karton na paypay namin.
Opo.
Pagod na ako. Jerome, napaypay ng paypay. Tumigil ka naman na. Minsan po makailip siya, makailip na rin ako.
Opo.
Mamaya, sige na naman.
Mm-mm.
Wala na akong pahinga, matanda na ako, Jerome.
Ah, Jerome pangalan ng anak niyo.
Opo.
Opo.
Pero dito sa bahay ko, palayaw niya Piping, pinama, ano pangalan ng lolo niya. Kasi ilang beses na po itong muntik mamatay. Kaya ilipat natin sa pangalan ni lolo niya na Piping.
Mm-mm.
Kaya Piping po ang palayaw niya.
Mm.
Basta huwag ka lang mawala ng pag-asa na eh. No?
Opo. Daddy.
Buti na eh, nakabili kayo ng bigas.
Dahil po yung bigay niyo sir, nakabili po kami ng bigas. Sabi ko kahit wala nang ulam, basta may importante bigas.
Opo.
Yung gamot niya po, pinadoktor namin, mahigit four thousand. Kasi po yung mga antibiotic niya, one to po ang isa.
Ngayon mga kababayan, no, sa mga bago pa lang sa aking channel at sa mga bago pa lang makapanood sa kwento ng buhay ni Tatay Jun tsaka si Nanay Susan, pangalawang beses ko na pong punta ito. Bagamat naabutan ko na sila ng uh, kaunting tulong pinansyal na halagang ten thousand. Ninais pa rin ni Daddy Frankie balikan sila dahil gusto kong mas makatulong pa. Dahil alam ko, hindi pa sapat yung naitulong ko sa hirap ng kanilang pinagdadaanan. Pero nung nakita ko yung sitwasyon nila ngayon, masaya rin po ako dahil ayon sa kanila, nung hindi pa tayo nakapagbigay, ay kilo-kilo lang ang binibili nila. Pero nung napag-abot tayo ng tulong, nakabili sila ng dalawang sakong bigas, nakabili sila ng gamot ng kanilang anak. Sa palagay ko mga kababayan, kahit konti ay nabawasan yung bigat na kanilang binubuhat. Nabawasan yung hirap sa kanilang dibdib. Pero sana mga kababayan, sa mga kapanood nito, ay matulungan nyo rin po ako para maabutan pa natin sila ng kaunting tulong.
Minsan pa nga po, pag naglalakad ako dyan sa kalsada, yung mga nakakikilala sa akin, sir, nagbubusina sila sa tagilid ako ng lakad kasi nagbubusina sila eh.
Opo. Opo.
Yun pala, yung mga nakikilala sa akin, uy, umuwi ka na, ta. Ayun na yung ano, baha.
Mm.
Ito na yung pera, bumili ka na ng bigas mo.
Opo.
Hmm.
Lakas, lakas ng anak mo, sabi.
Hindi mo lang.
Mm.
O, yan ang ano niya dati pa.
Ayan, ganyan.
Ganyan po.
Talagang nagko-concentrate talaga.
Hmm.
Concentrate pa siya. Kaya pag malapit, matapon yung mga pagkain, matadyagan, maano. Sisir pa siya ngayon. Ang kamay niya, mait.
Mm. Ano, wala na. Wala na. No?
Huwag mo na lang idiin, umamala din yung ano.
Pakahirap pala.